Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, nandito tayo ngayon guys sa field guys at mag-exercise ako dito guys, dito sa field at malanghap din natin guys yung mga sariwang hangin dito guys sa field. At dito guys, ang lagi ko talagang pinag-anuhan guys, pinag-exercisean sa lugar na ito, dito sa field guys, yan. Makikita natin guys yung background nating bundok dito guys. At marami din guys yung mga kahoy dito sa field na ito. Ayan guys. Ayan. Marami mga kahoy dito guys. Maganda dito guys mag-exercise kasi nga ganda ng mga damo dito guys, green na green guys dahil tag-ulan ngayon kaya malinis guys yung ano natin, yung ground. Maganda ang ano niya, yung tubo ng ano guys, ng damo dito sa field. At ngayon guys, at dito ako ngayon guys mag-exercise dito sa beam na ito. Ito guys, hindi pa naialis yung beam na yan. Diyan ako guys malambitin mamaya. Maglalambitin ako yan guys, mag-exercise at marami din guys na nag-ano dito, yung nagsasayaw guys dito sa stage. Dito sa ano, mga estudyante, yung nagsasayaw sila diyan para sa ano na guys, sa klase nila, kung ano man mga activities na inano guys sa mga klase nila. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-subscribe na po kayo with notification bell all para ma-notify kayo guys sa mga susunod na in-upload ko mga videos. Yung mga nakapag-subscribe na guys ay patuloy na lang po na panunood sa aking channel at masundan nyo po yung mga ibang mga videos ko na pinag-exercisean ko, pinagagalaan, kung saan lugar ako nakakarating. Sa ngayon guys, hindi pa ako makarating sa iba't ibang lugar dahil busy pa tayo guys at mayroon pa ako mga kailangan guys sa mga project na kailangan kong gawin. Thank you so much guys for watching at nag-enjoy kayo guys at nag-enjoy din ako guys dito sa field. Nag-enjoy din ko sa panonood sa aking channel at pagtiyagaan nyo lang guys dito na dito pa rin guys yung field na ito dahil napakaganda guys dito sa field na ito at lagi ko talaga itong binabalik-balikan dahil sa sariwa ng hangin, malinis at wala talagang pollution at malanghap mo talaga yung simoy ng hangin na walang pollution guys. Thank you so much guys at patuloy pa rin guys ang panonood nyo sa aking channel Junlhoy Talian. Thank you so much guys for watching. Dito guys at itong beam na to, dito ako mag-exercise mo. Thank you so much guys.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.